topic natin, masakit na balikat. Dahilan at gamutan, ano ang gagawin ninyo? Lahat tayo nakaramdam niyan. So, ipapaliwanag natin anong mga dahilan at ano ang mga gamutan. Kadalasan may tinatawag na rotator cuff injuries. Ito yung mga muscles sa ating balikat nagkaroon ng problema. Frozen shoulder, hindi nyo na maigalaw. Kaya tinawag na frozen nanigas. Bursitis, yung mga kutsyon para dun sa mga buto natin, hindi sumakit, eh biglang namaga. So, sasakit yan. Shoulder impingement, may na iipit na ugat, maaaring galing dun sa leeg. Rayuma, arthritis, dahil sa dati nating trabahong paulit-ulit o oh, umiidad na tayo. Nagkaroon ng problema sa buto na fracture, na bali ng konti, o kaya naghiwala. Yun ang dislocation. Yung tendon, uh, nagkaroon ng tear, sabihin na punit, kasi maaring hindi sinasadya biglang may biglaan tayong ginawa. Kaya yung tendo natin ay na nasira o napunit. Nerve compression, naipit ang ating nerves or ugat dito mula sa ating leeg. Ang mga treatments dyan, kailangan nyo talaga ng physical therapy. Yung mga iniinom na gamot, kung pwede, wag gagawin. Pero mas maganda yung i-rest -re natin, lalagyan ng ice, tapos i-elevate natin pag masakit. Surgical intervention, uh, orthopedic surgeon po ang magsasabi noon at sana wag tayong mapunta doon. Lifestyle ch changes, kailangan mas mag-exercise na tayo, mas mag-stretching tayo, at kung ano man ang trabaho nyo, ay aayusin nyo. Home remedies, meron tayong magagawa sa ating bahay. Ang balikat natin, may buto, meron din siyang mga muscle. Ito yung mga rotator cuff. Yan, yung mga muscle. Pag nagka-problema dyan, sasakit. Tapos yung dugtungan, Uh, nagkakaroon din yung cartilage o yung butong mura dun sa ating balikat. Ligaments, tendons, sila yung nagkakapit sa pagitan ng muscle at buto, pwedeng mapunit. Unahin natin dahilan, yung rotator cuff o napunit na rotator cuff, ibig sabihin yung mga muscle dyan. So, ang mararamdaman nyo, pwedeng mamaga o mapunit ang mga muscle na yan. Masakit. Tapos mas masakit kapag nahigaan nyo at pag humiga kayo ng nakatagilid doon sa apektadong balikat. Mas hirap na kayo magsuklay, mas hirap na ayusin ng bra, at nagsisimula ito, edad 40 pataas. Mapapansin nyo mas mahina yung kamay at balikat ninyo. So baka may tear. Maaring bigla kayong nahulog, tumama pala yun. O kaya habang pinapasyal nyo yung aso nyo, biglang tumakbo yun, nahila yung inyong kamay. So, nagkaroon ng tear na punit na maga yung mga tendons, ligaments, at yung muscle ninyo. So, yan po. Pag nangyari yon, mapapansin ninyo, parang matirap na kayong pumulot kung patalikod. Tapos, matagalan yung sakit. Uh, lalo na, mas masakit sa gabi. Pag binuksan nyo mabibigat na pintuan, mas masakit din hindi nyo na, hindi na kayo makapagsampay. O kaya pag nagsusuot kayo ng damit, mas hirap na. So, tsaka ba diba dapat pag tinaas natin yung kamay natin, subukan nyo po ito. ba diba pag tinaas natin, dapat kaya hanggang tenga. Ito, parang letter U na kayo. Hindi nyo na maidikit doon sa inyong tenga. So, dapat alam nyo na yung mga dati yung ginagawa ay biglang hindi nyo na magawa. So, sasabihin nyo yan sa inyong doktor. Meron may magsasabi kailangan ng steroid injection sa sabihin ng inyong doktor pero napakahalaga po ng exercises kasama ang inyong physical therapist at stretching. Pag talagang hindi na maayos sa physical therapy, doon lang ho tayo pupunta sa surgery na ginagawa ng orthopedic surgeon. Pansamantala lang po ang magagawa ng mga gamot, kapsula, kaya huwag ho umasa ng inom, ng inom ng inom ng mga pain relievers mas importante po stretching at exercises. Pangalawang dahilan, yung tinatawag natin frozen shoulder, ibig sabihin nanigas, kaya nga frozen, tumigas, di ba? Ang karneng galing sa freezer matigas. Nagsisimula to sa edad 50 pataas. Bakit pasakit ng pasakit ang inyong balikat habang tumatagal? Tapos, hindi nyo na siya maigalaw. Mas madalas itong frozen shoulder sa mga babae, pero meron din sa mga lalaki. At may mga kasamang ibang sakit. Katulad ng diabetes, mataas na kolesterol, at problema sa thyroid. So, may tatlong stages huyan yan. Tumitigas, freezing. So, yung movement o yung paggalaw nyo, masakit. Tapos, parang kumukonte o may limitasyon sa paggalaw ninyo. Pag stage 2 na, frozen na yan, hindi nyo na nagagalaw. Pag ganun po, humi-ano, um, yung sakit, Kumunti nga, pero mas hindi nyo naman na igalaw, Very stiff na. Tapos, mas mahirap na yung mga pang-araw-araw natin ginagawa. At kahit anong na-frozen, eh, dadating yung panahon, uh, lumalambot siya. Towing ang tawag doon. So, yung stiffness o yung paninigas, nawawala nga. Pero, yung paggalaw nyo, pam uh, nag na. Tapos, yung strength, yung dati kasi nang hina yun, bumabalik na. So, ibig sabihin, natanggal na sa tulong ng physical therapy, exercises, at stretching. Ano yung mga example ng exercises na ipapagawa sa inyo ng rehab medicine doctor ninyo? Hawa kayo sa isang cilia pendulum. I, parang saklak, clock, igaganong-ganon nyo yung kamay nyo. Left, right, left, right. Cross body, yan. Itulak nyo pag nakaupo kayo, subukan yung gawin. Arm circle. di ba? Diba? Yan yung ginagawa natin sa school. Tapos, pwede kayong kumuha ng towel. Subukan nyo, parang nagtutuyo ng inyong likod. Itong armpit stretch, pwede nyo hong gawin to sa pader, unti-unti. Pumunta kayo sa pader. O kung may mataas kayong cabinet, ipatong ang inyong kamay. Tapos, subukan yung up, down, up, down para ma-stretch dito sa inyong kilikili. So, yan yung mga example ng kailangan ay sipag ninyo para matanggal yung mga kirot. Number three na dahilan o pag umiidad o paulit-ulit na trabaho, halimbawa po yung mga cook, um, arthritis o rayuma. Hindi ba dun sa dugtungan, nung bata-bata tayo, ang ganda nung ating um, ball and socket. Pero ngayon dahil nagkakarayuma na eh yung butong mura nyo numinipis na kasi nagkikiskisan niya eh sa paulit-ulit na trabaho. So sumasakit 'yan o kaya minsan nagkakaroon ng extra bone, osteophyte po ang tawag doon. So masakit din 'yon. So 'yan ang tinatawag na rayuma. Matagalang kirot, lalong naninigas ang inyong balikat. So, dito tumut nakakatulong yung stretching. So, problema to dun sa mga joints or dun sa dugtungan o sa butong mura ng inyong balikat. Tsaka maririnig ninyo, parang may maingay, parang charon pag ginalaw niya krakakrak, di ba minsan naririnig nyo yan? Tsaka parang kung dati malayo na aabot ng kamay nyo, bakit hindi na kayong pagpaabot nyo na limit, limitado na? So, dun yung malalaman na nagsisimula na ang rayuma. May tinatawag din na referred pain galing pala sa ibang organo pero nararamdaman natin sa ating balikat. Halimbawa, problema sa gallbladder o dun sa abdo. Pag may gallstone, minsan sasakit dito sa ating balikat. Shingles, ito yung nagkaroon ng bulutong, parang bulutong dun sa inyong balat. So, pag biglang sumakit, tignan nyo rin, i-examine nyo, baka naman biglang Una nagsisimula sa rash ka tapos nagtubig napakasakit po ito pag may problema sa lungs, siyempre paghinga natin minsan masakit din doon sa balikat at sa ating puso halimbawa nagkaroon tayo ng adjaina, bigla tayong nag-exercise o na stress may problema pala sa puso pero kasamang sumasakit yung ating balikat gayon din po kapag nagkaroon tayo ng tinatawag na naha heart attack tayo Ah, masakit ang balikat, pero may kasamang iba. Hirap huminga, masikip yung dibdib, parang may nakadagan, hanggang panga at hanggang leeg. Parang nahihilo, nagpapawis, baka po nahahard attack. Kailangan na natin pumunta sa emergency room. So kailangan nyo pong pumunta sa inyong doktor. Bursitis. Yung bursitis, masakit, matigas sa paggalaw, lalo na sa pagtaas ng kamay. Dahil ito sa dating injury, nagkaroon pala kayo ng dating yung injury. So, paulit-ulit na gawain, pwede rin. Kasi nga, ang bursa ito. Sabihin, parang may pockets dyan. Merong mga pockets ng kutsyon sa pagitan ng buto para hindi sila nagkikiskisan. Ang problem, isa, namamagayon yung sa pagitan ng buto. So, pag namaga, masakit. So, yun po yung tiyatawag na bursitis. Itis, ibig sabihin, inflamed baka naman na dislocate o naghiwala yung inyong buto o kaya naman na fracture, na nabalian kay ng buto, hindi nyo nalang nalaman. Ang pagkakaiba nito, biglaan, sobrang sakit at hindi nyo maigalaw, lalo na dito sa harap ng inyong balikat. Dahil nga humiwala yung inyong mga buto. So, tignan nyo, baka nagkaroon ng aksidente. Ayan, di ba? Dapat ganyan, nakadugtong yung ating mga buto. Ito, bumaba, humiwalay, gumilid, o kaya talagang naghiwalay ng tuluyan. Ano yung mga test na pwedeng gawin? Siyempre, pupunta kayo sa emergency room or dun sa mga doktor ninyo. Ano po yung mga doktor na pwede natin puntahan? Orthopedic surgeon, doktor sa buto Pwede din po rehabilitation medicine doctor. Ito po yung nagpapa-exercise at nagpapa-stretching sa inyo sasabihin niya, magre-reseta siya doon sa physical therapist nyo, anong mga exercises ang gagawin. So, may tulong din po ng physical therapist. Kung makakahanap po kayo ng myotherapist, ito po ay para sa muscle. At kung walang-walang myotherapist, pwede din po yung mga nagmamasaj para lumuwag-luwag ang ating muscle. Ano ang mga test na hihingin ng inyong doktor? Siyempre, nandun na yung x-ray. Diba? Ang x-ray ay para sa buto MRI para makita yung buto at saka yung muscle. Pwede rin ang CT scan para kita yung mga dugtungan. EMG electromyogram para naman yan sa nerves o yung natawag nating ugat. Arthrogram, mas malalim po yun. Arthroscopy, sinisilip. O pwede rin yung inu-ultrasound. So yan po yung mga para makita yung loob ng ating balikat. Ano naman yung mga gamutan? pwede kayong masabihan ng inyong orthopedic surgeon at magi mag injection po ng steroid so pag-isipan nyo mabuti. Yung mga kapsulapin pain reliever, sana wag paulit-ulit ang gamit kasi mas importante po yung physical therapy, exercises, masipag kayo at pag-i-stretching. Yung mainit, kapag matagal ang mga kirot, yung ice, pag bigla ang trauma o aksidente, dun lamang po nilalagyan ng ice or biglang parang may nagbukol o namula, yun po ang ice. So, yan po yung mga gamutan na pwede nating gawin. Yun nga po, Dr. Orthopedic Surgeon, pwede kayong magkonsulta or Rehab Medicine, Rehabilitation Medicine Doctor. At mas maganda, kung meron kayong kamag-anak o physical therapist na pupuntahan nyo 2 to 3 times a week at tuturuan kayo ng mga example. Kahit wala po ang physical therapist nyo, pwede nyo gawin to. Arm circle, cross body arm stretch, ganyan. Shoulder rolls, di ba? Papunta sa harap, papunta sa likod, o kaya yung gagamit ka ng tuwalya, parang nagtutuyo ng inyong likod. Yan po yung ma-example uh, ng mga stretching exercises natin. So nakita nyo na ang daming dahilan ba't sumasakit ang ating balikat. Kung ano man po ang napansin nyo, sabihin nyo dun sa doktor nyo. So titignan nyo kung may limitasyon na ba yung galaw ninyo. Maraming salamat po.